Kaugnay pa rin naman sa mga panahon, napurnada ang pagbabalik eskwela ng mga estudyante sa Cagayan dahil lubog pa rin sa baha ang buong probinsya. Para sa detalye, makikibalita tayo live mula sa Alcala, Cagayan kay Jenny Dongon. Jenny, kamusta yung panahon dyan?
Gretchen, imbis nga ng mga estudyante ay mga binahang residente ang mga nasa eskwelahan ngayon dito sa bayan o sa probinsya ng Cagayan. Hanggang ngayon kasi hindi pa rin humuhupa yung pagbaha sa malaking bahagi ng probinsya dahil pa rin ito sa malakas na pagbuhos ng ulan na nagsimula pa noong Sabado. Ayon nga sa Municipal Risk Reduction and Management Office ng Alcala, pwersahan muna nilang inilikas ang mga residente dahil sa banta ng flash flood sa barangay. Pero oras na humupa o gumanda ang panahon, ililipat na sila sa covered court ng paaralan itong mga evacuee para magamit na mga school building. Aminado ang L G U na hindi pa basta-basta pwedeng pauwiin ng mga residente. Kaya magre-request na raw sila ng mga modular tents para maimatulugan ang mga bakwit kaya kapag nag-umpisa na ang klase. Bukod nga sa Alcala, ganito rin ang sistema sa iba pang mga eskwelahan sa malaking bahagi ng probinsya. Sa datos kasi ng Cagayan, P D R R M O, nasa labing pitong bayan pa sa buong probinsya ang lubog pa rin sa baha. Sa ngayon, Gretchen, malakas pa rin yung pagbuhos ng ulan dito sa malaking bahagi ng probinsya nga ng Cagayan. Nagsimula yan kagabi at hanggang ngayon tuloy-tuloy pa rin. Pero kahit ganito, Gretchen, yung sitwasyon, present yung ating mga teacher dito sa classroom, dito nga sa Alcala Elementary School. Ang sinasabi nila, kaya sila pumunta dito kahit yung iba sa kanila, Gretchen, binaha yung mga bahay, ay para simulan na yung paglilinis dito sa kanilang mga school in case na pwede na o safe nang bumalik dito yung mga estudyante, ay handa na yung kanilang mga classroom. Ayon naman sa DepEd Provincial, ay uh, magsasagawa sila ng mga make-up classes kahit nga para nga mahabol ng mga estudyante yung kanilang mga na-miss na mga schools or mga days dahil nga dito sa suspensyon ng klase dito sa probinsya ng Cagayan dahil patuloy pa rin itong pag-ulan dito. Gretchen.
Jenny, alam natin madalas binabayo yung Cagayan ng mga, mga bagyo. Ano ba ang ano nila, ah, sistema nila pagdating ng buong school year, eh, titigil na lang ba yung klase o may blended learning solutions din sila?
Yes, Gretchen, ang mangyayari dito para nga mahabol ng mga estudyante itong kanilang mga na-miss na number of classes dito sa school year na ito. Ang ginagawa o gagawin nila, Gretchen, magsasagawa sila ng make-up class tuwing Sabado dahil hindi naman daw pwede na basta na lang ganito yung sistema, ganito yung sitwasyon, kailangan din nilang habulin yung number of classes na yan. So ito, uh, mangyayari kung pwede nang pumasok or pwede nang payagan na mag-back to school yung mga estudyante, sisimulan nila yung classes o make-up classes nila sa Sabado. Gretchen.
Sana konting Sabado lang kailangan pumasok yung mga estudyante, ano? Maraming maraming salamat, Jenny Dongon.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.